Limang individual arestado po sa illegal na investment online. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka.
104.7 IFM. Report!
Nasakote ng PNP ACG Cyber Response Unit kasamang Pangasinan Provincial Cyber Response Team at Exchange Commission ang limang kataong nasangkot sa iligal na operasyon ng cryptocurrency investment. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay Public Information Officer Police Lieutenant Wallen Mae Arancillo, natunton ito ng operatiba matapos mapag-alamang walang authority to operate at walang kaukulang dokumento. Aniya, matagal nang nag-ooperate ang iligal ang nasabing investment scheme.
Yes po, ma'am. Meron po silang opisina and yun po yung na-validate and verify din po ng SEC. Kaya nakita nila talaga na walang permit itong company na ito to operate po. This company started na nag-operate po last 2022 and ang minimum investment po na hinihingi nila is 30,000 pesos with a promise po na 10% monthly return. So according din po sa mga investigator na nakausap natin ay matagal-tagal na itong nag-operate at madami na po yung nag-i-invest sa kanila. Kahit na marami po silang miyembro or legit po yung trading na ginagawa nila, pero nakita ng SEC na wala silang permit, kaya po ito ay kinoconsider na illegal.
Samantala, haharap sa paglabag sa Republic Act No. 8799 o ang The Security Regulation Code at RA No. 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012 ang mga nasabing suspek. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araka, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.